Sumentro sa tensyon sa South China Sea ang naging paksa ng speech ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit kahapon.
Giit ng Pangulo, determinado ang gobyerno na ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea pero hindi rin tayo naghahanap ng gulo. At para sa ibang detalye, makikibalita tayo live mula sa Jakarta, Indonesia kay Mar- Maricel Halili. Mase, ano pa yung mga naging laman ng pahayag ng Pangulo?
Jester Gretchen, mismo si Pangulong Bongbong Marcos na nga ang nag-ungkat sa usapin tungkol sa South China Sea sa pagharap niya sa retreat session ng forty-third ASEAN Summit dito sa Jakarta, Indonesia. Sa harap ng ibang leaders ng ASEAN, nanawagan si Pangulong Marcos sa mga bansang may kinalaman sa territorial dispute na huwag gagawa ng anumang aktibidad na makapagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Ayon sa Pangulo, patuloy na isinusulong ng Pilipinas ang pagpapanatili ng kapayapaan sa South China Sea alinsunod sa international law. Inalmahan din ng Pangulo ang naratibo na tila tagisan lang sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa ang punot dulo ng tensyon sa South China Sea. Walang pinangalanan ang Pangulo pero matagal na ring ugat ng tensyon ng China at Amerika ang issue sa South China Sea. Giit ng Pangulo, lehitimo ang pagsusulong ng Pilipinas sa karapatan at soberanya nito sa West Philippine Sea. Pero ayaw din natin ng anumang gulo, kaya hindi rin daw dapat pumayag ang ibang bansa sa ASEAN na mauwi sa mas malaking gulo ang tensyon sa rehiyon. Narito ang ilan sa naging bahagi ng pahayag ng Pangulo.
The Philippines firmly rejects misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea solely through the lens of strategic competition between two powerful countries. This not only denies us our independence and our agency, but it also disregards our own legitimate interests. History will ultimately judge whether the supremacy of the rule of law prevails. The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition. The future of peace rests now on how we together face this challenge to that peace.
Jester Gretchen, bukod nga sa usapin ng South China Sea, ipinahayag din ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang pagsuporta para sa isang peaceful resolution sa Myanmar. Sabi niya, importante na maging Myanmar-owned ang uh, nasabing bansa at suportado rin niya ang patuloy na pakikipag-usap ng ASEAN Chair sa mga stakeholders ng Myanmar. Samantala, nakausap din natin si U S Ambassador Babe Romualdez at sinabi nga niya na inaayos sa ngayon yung posibilidad o yung posibleng pagkakaroon ng trilateral trilateral Meeting sa pagitan ng Pilipinas, ng Estados Unidos at ng Japan. Pero hindi pa makatiyak kung matutuloy yan o hindi dahil medyo puno raw ang schedule ni U S Vice President Kamala Harris. Sa ngayon, Jester and Gretchen, ongoing yung ASEAN-China Summit at kani-kanina lamang nagbigay ng pahayag itong si uh, Chinese Premier Li Qiang at dito ay sinabi niya ang patuloy na pagpapatuloy ng magandang relasyon sa pagitan ng China at ng uh, ASEAN. Sabi nga niya na ipakita daw nila ito noong panahon ng COVID nineteen kung saan e katuwang nila ang isa't isa para maresolba ang usaping ito. At uh, sa kabila nga ng mga nangyayaring tensyon sa rehiyon, sinabi ng China na patuloy pa rin daw nilang isinusulong ang isang mapayapang resolusyon kung meron man daw challenges na kinakaharap ang mga bansa sa ASEAN at uh, sa China sa pamamagitan daw ng isang dialogo. Jester, Gretchen?
Okay, muli nag-uulat mula sa Jakarta sa Indonesia. Maraming salamat, Maricel Halili. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.